Magandang araw po sa inyong lahat. Sa aking talumpati ngayon, tatalakay natin ang mahalagang aspeto ng serbisyo sa larangan ng hospitality management. Ang salitang serbisyo ay higit pa sa isang simple na salita. Ito ay isang pangako, pangarap at paraan ng pamumuhay. Sa industriyang hospitality management, ang serbisyo ang pundasyon ng tagumpay, ang susi sa kasiyahan ng mga bisita, at ang nag-iisa sa ating lahat. Sa talumpating ito, ating alamin ang kahalagahan ng serbisyo sa ating larangan. Ang serbisyo sa hospitality management ay ang pagtugon sa mga pangangailangan ng bawat bisita. Ang isang hotel ay isang tahanan na malayo sa tahanan. Ang mga empleyado, mula sa receptionist hanggang sa mga housekeeping staff, ay nagsisilbing mga tagapag-alaga na nagsisiguro ng ginhawa at kaligtasan ng bawat bisita. Ang kanilang ngiti, ang kanilang pagiging maasikaso, ang kanilang pagiging handang tumulong, ito ang mga bagay na nagpapaganda. Ganon din sa mga restaurant, ang pagkain ay mahalaga, ngunit ang serbisyo ang nagpapaganda. Ang mga waiter at waitress, ang mga chef, at ang mga iba pang mga empleyado ay nagsisilbing mga artist na lumilikha ng mga masasarap na pagkain. Ang serbisyo ay tungkol sa pagpapakita ng tunay na pagmamalasakit sa kapwa. Ito ay ang pag-aalaga, pagpasensya at ang dedikasyon na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga bisita. Ito ang pagiging handang magbigay ng higit pa sa inaasahan, ang pagiging mapagkukumbaba at pagiging handang matuto mula sa pagkakamali. Ang serbisyo ay isang mahalagang paalala na ang tunay na kayamanan ay ang pakikipag-ugnayan sa pagtulong sa kapwa. Sa industriyang hospitality management, ang serbisyo ang nagbubuklod sa atin, ang nagpapakita ng ating pagkakaisa at ang nagpapatunay sa ating pagiging isang matatag na industriya. Kaya maging handa tayong tumulong, maging mapagbigay at maging inspirasyon sa iba. Sama-sama nating gawin ang isang mas maunlad at mas masayang industriya ng hospitality management, isang industriya na nabuo sa pinagmulan na tunay na serbisyo.